Kita mo nandito ako sa unit ko, bibigyan mo, lalagay mo yung tasa ko dun sa ano. Papamasahe ka pa dyan, ha? Malakas si pareng Clotti. Alam mo kung bakit?
Ito ko.
Yung isang kami na call time na isang gapper dito.
Oo.
Yung isang gapper, sabi ko, madam, pwede kasama ko po. Nakita ko yung call time yung service, pareng Clotti kasama ko.
<laughs>
Napakalakas ito. Pagdating ng gabi, nag-send ng ano, service, call time. Ba, Clotti. Ang napakalakas nito. May binibigay kong tao, ayaw eh. Clotti talaga eh.
Ano po? Lipat ng location.
Kaliwa. Kaliwa, kaliwa. Ano yung sa dati?
Kaliwa sa left. Kabilang kaliwa.
Bye-bye mo yung tayo ko dyan.
Oh, shit! Hanap na lang kayo dyan.
Yeah, diretso pa.
Diretso pa.
Kita mo nandito ako sa unit ko, bibigyan mo, lalagay mo yung tasa ko dun sa ano. Papamasahe ka pa dyan, ha?
Alam niyo na may kapalit yan eh.
Sige, inisin mo pa ako. Nung umuulan, sarap magkape, oh. Tataob ko to.
Huwag naman, pre.
Tataob. Tataob ko to.
Kaya huwag mo,
Nagsusumbong yan si Bert eh. Susumbong ka ba, Bert?
Lagi ka wala pag dito. Sana lalaki. Si Joel, si Joel madala. Ano, si Joel.
Mas malakas si pareng Clotti. Alam mo kung bakit?
Ito ko.
Yung isang kami na call time na isang gapper dito.
Oo.
Yung isang gapper, sabi ko, madam, pwede kasama ko po. Nakita ko yung call time yung service, pareng Clotti kasama ko.
<laughs>
Napakalakas ito.
Grabe.
Pinilaya yung isang gapper. Eh, kailangan din maghanap buhay naman, pamilya din yun.
Oh shit, not good.
Porket walang ano, sangre.
Oo, kailangan pa.
Eh, mali yung pre, di ba?
Oo, tama.
Hindi, natawagan na, pauwi na nga ako Tarlac nun eh. Bigla akong pinunta.
Malakas talaga siya. Nag-chat ako nga, ano, tanghali ata yun eh. Sabi ko, sino po mga kasama ko?
Pakap.
Sabi, ito si mga kasama mo. Sabi, sige po, madam. Pagdating ng gabi, nag-send ng ano, service, call time. Ba, Clotti. Ang napakalakas nito. May binibigay kong tao, ayaw eh.
<laughs> Grabe.
Clotti talaga eh. Pre, kailangan may pamilya din yung pre.
Uy,
<laughs> Baka bukuling ka. <laughs>
ako yung napag-utusan lang ho. <laughs> Nagulat nga ako, pauwi na ako. Kinul time eh. Kasi sabi nila Friday pa ako eh.
Huli, huwag kang palakaw-lakaw. Magahasa ka dyan.
Oo nga eh.
Oh shit, not good.
Madalas pa mga nagagasa yung mga ganyan.
Oo, may
Palakaw-lakaw.
Bert, sarap talaga magkape, Bert.
Hindi, maganda yung baso ko. 2, 4, 5.
Ha?
<laughs> Oh! Pabasa yung mga uniforme nyo! Ay, nako!
Yung mga hapon.
Tangina, 2, 4.
Maulan na kayo mga hapon.
Ay, kailangan.
Magbabatik-batik yung ano nyo dyan, costume nyo.
Oo. Mahirap patuyuin yan.
Iba sa inyo na.
Baka lalo tayo ng walang makunan.
Iba sa inyo na.
Pag pinatuyo na sa mainit, ito oh, kumukulo pa oh. <laughs>
Basta bubuhusan doon ako.
Basta mainit. Baka mo ba wala na akong bar, 70 lang to oh.
Ah, ano yung buko pre?
Ang ba talaga?
Wala dito. Wala ka.
Iba, hindi ito kasi pre, ito yung maraming labas eh.
Ang ina,
Pansit canton yan.
magbibigay ka doon. Ang lakas mo talaga, ha?
Pansit canton.
Ha? Ha?
Bira magpahinga yan pre.
Sa forever yan, di ko naranasan yan, ha? Ha?
Hindi ginaganyan mo din. Hindi, hindi.
Oo. Pati tainga, minamasahe ko.
Wala ko yan.
Hanggang dulo ng ilong, minamasahe ko.
Gigil na gigil!
Gantenga, Gantenga, kape na kami.
Oo. Bert, sarap talaga magkape.
Oo, bumibigay tayo ng baso. 10? Parang baso yata rin sa set.
Mayamanin na. Ay, mamaya, pagpaka pa. Bubulungan tayo dalawa. Ha?
Oo.
Ha? Pakap.
Takot mo na kaya?
Ito.
Yan yung ulam kasi, ganito yung ulam mayaman eh.
Oo, eh. Yung ano, apat na baso yung dinala ko dito. Hindi na ko nga eh.
Bert.
Puro brown yun.
Narindi na, putang ina, napilitan na.
Hindi, masarap magkape.
Sarap magtimpla ng kape yan. Si Bert.
Oh, pag kita yung Clotti nagpapatimpla, may bayad 15.
Uy, pre.
<laughs>
<laughs> Wala yung kape yan dito eh.
Tapos nakadalawang higop lang.
Nalamak. Ah, nabulabog eh. Lalaki.